Hi guys, welcome back my YouTube channel, Princess and Mama Vlog. So for today's video guys, ay hindi muna masasayaw si TikTokers Official. Ha? Dahil si TikTokers Official ay magluluto ng kalahating kilong pansit bihon dahil birthday ng aking binata. Ayan, 18 years old na yung aking panganay, kaya ulutuan ko siya ng isang pansit, kalahating pansit bihon. Take note guys. Ito, bumili ako ng balot-balot na chopsuey. Ayan. So, ngayon, hiwalay-hiwalay ko na yung mga matitigas na bagay. Yung mga matagal medyo maluto kaysa repolyo. Ayan. Kasi yung repolyo ko guys, ay mabilis lang yan maluto. So, hiwalay ko yung carrots at sayote. At mayroon akong special ingredient guys. Alam niyo ba kung ano yun? Ayan. Tuloy-tuloy sa paghihiwalay, sa pagbubukod ng matitigas na gulay. At yung repolyo naman ay panghuli ko na siyang ilagay para hindi siya ma-overcook. At mamaya ko na i-reveal yung aking special ingredient ng gulay sa aking pancit bihon. So, ayan. Patuloy lang sa pagbukod ng aking mga gulay. 20 pesos lang kasi yung isang balot dito. Tipid lang talaga. Mahalaga, mayroon lang pansit yung aking binata. Mayroon akong 18 years old na binata. Yung panganay ko yun guys, 18 years old na siya. Dahil, hirap ang life. Ito, hihimay-himayin ko na. Maraming hindi naniniwala na naghihirap si TikTokers Official. Dahil sumasayaw-sayaw, tumatawa. Pero okay lang. Walang problema. Kung hindi maniniwala. Diba? Huwag natin pilitin yung mga taong hindi naniniwala.
Tumaba lang po ako. Nagbago lang po yung aking katawan kaysa nung unang nakilala nyo ako, mga ka-subscribers ko dyan. So, ayan, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang sa pagbubukod. At mamaya, i-reveal ko na yung aking special ingredient na gulay na hindi ko alam kung nasubukan nyo nang isahog sa pansit ang aking isasahog ngayon. So, yun. So, TikTokers Official. Tapos na siya guys. Ayan, repolyo na lang. So, dahil medyo makakapal na yung aking hiwa, ang hiwa ng sayote. Ating hiwa-hiwain pa para mabilis siyang lumambot. Madaya pala yung iba, yung mga balot-balot na pitsa, ano, pang chapsuy. Eh, ano na to, magi, ano, matigas na siya. Kaya pala, yung mga nagtitinda ng gulay, ginagayat-gayat nila, ginaganito nila, halo-halo para mabenta yung mga gulay na ano, napakinabangan pa nila. So, tuloy lang. Ito yung ilong ko. Ayun. Ilagay na natin to. At tayo ay magre-reveal na sa ating special ingredient na gulay. Sahog natin sa pansit. Ayan. Doon ka muna, baby. Mag-ano lang si mama. Mag-video lang tayo pang vlog. Doon na.
Guys,
Guys.
guys, guys, guys.
Guys.
Hello guys.
Hello, guys. <laughs> So, ayun. Ito na ang i-reveal ko sa inyo, guys. Yung aking special ingredient na pangsahog sa pansit. Tcharan! Sitaw. 4 na pirasong sitaw. So, imbis na Baguio beans, ito na lang kasi dito mayroong tanim na sitaw dito malapit sa amin.
Kumain yung cake ko.
Bumili ako ng
Pa.
dalawang tali.
Kumain ko cake ko.
Ayan.
Pa.
Isang tali, 20 pesos lang. Sariwang-sariwa yan. So, ito yung gagawin kong ingredients sa aking pancit bihon. Sitaw, 4 na piraso. So, syempre, gagayatin ko rin siya ng parang Baguio beans, diba? So, watch this, guys. Kita. Ayan. Diba? Gagayatin ko rin siya na parang Baguio beans. Oh, ha? Diba? Yan yung aking special ingredient. Shout out sa kikilikiling maitim. <laughs> Ala. Huwag mo niya asahang maputi yung kilikili ng kulay ko kasi ang kulay ko ay kayo manggi. So, ang kulay din ng kilikili ko ay kayo manggi.
Bakit ang bigat mo?
Diba?
Mabigat? Mabigat?
Diba guys?
Bakit ano?
Hiwang Baguio beans lang yan guys. Oh.
Sabi sa'yo eh, yung bata eh.
Hiwang Baguio beans.
Sabi sa'yo may bata eh.
Diba? Hindi ko alam kung nasubukan nyo na to guys. First time ko itong magawa ngayon. Kaysa bibili pa ako ng 20 pesos na Baguio beans, diba? Ang harap nito. Ito na lang. Bukas ko na i-adobo yung sitaw na yan. Kaya, mamaya guys, papakita ko sa inyo pag naluto ko yung aking pansit bihon. And sabihin ko sa inyo kung maganda ba siya isahog sa pancit bihon. Pag hindi naman maganda, syempre sabihin ko sa inyo mamaya para huwag nyo nang gayahin. May budget naman kayo na pambiling Baguio beans, Baguio beans na lang. Ito, 4 na piraso ko lang ilagay siya. Hiwang ano lang to guys. Ayan, hiwang Baguio beans din siya guys. Ayan. So ayun, habang naghihiwa si TikTokers Official, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga mapagmahal na admin ng Team Repsol. Mega love shoutout Boss Pinoy Biker Italy, Kamahalin, Sir Jonathan Secondes, Tito Yoti, 59, Kuya Dan Timor, and Siklin Takatera, at sa ating Asik Simple Girl, Palangga, shout out. At shout out sa mga Team Repsol family, sa mga BFF. Ayan, mga BFF, shout out sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng nagwa-watch sa aking mga video at maraming salamat sa mga bago kong subscribers.
Ganyan na yung ginagawa ko kay Kasal.
Ayan, thank you so much sa mga bagong nagko-comment dyan sa aking mga video, sa nagwa-watch.
Bago sa akin na.
Maraming salamat sa support.
Pwede.
So, ayun. Ganito lang buhay ni TikTokers Official, aka Mama Vlog. Si Princess and Mama Vlog. Tigil muna si TikTokers Official sa pagsasayaw.
Sing, sing.
Magluluto lang muna
Tayo.
ng pancit bihon para pampahaba ng buhay.
Daw ni Boy.
Diba? Experiment ni TikTokers Official.
Sige lang. Ay, ano.
Sitaw. Pancit bihon with sitaw. Diba? Ole, so, ayun. Hindi ko na pahabain to guys. Ayan, mamaya magluluto naman ako pang ibang upload naman yung bihon.
Ma, kukuha mo cake ko?
Okay.
Pa?
So,
Kuha ko cake ko.
may cake ba?
Iyon na.
Ah, meron. Oo, mamaya pag wala pa si kuya eh.
Ha?
Wala pa si kuya. Meron siyang ano, meron siyang cake guys, yung long, ano ba yun?
Wala ka cake!
Cake roll ba yun? Yung pahaba siya.
Ha?
Kasi sobrang mahal na yung dating 500 plus lang. Eh, ngayon is umabot na siya ng 600.
Papa ako.
Kulang-kulang 700 na. So,
Papa ko. Pa! Pa!
binilan siya ng papa niya ng cake na
Papa, ko! Papa ko yan.
yung roll, yung pahaba. Ito guys.
Hey.
Oh.
Hey.
Dati 200 plus lang yun guys. Ngayon ano na, 335. Pero okay lang basta mayroon siya. Binigyan siya ng papa niya. Tsaka ito pang pansit. Dahil si mama niya ay wala.
Bye. Ba.
Nandito ang mama niya pero walang money.
Ba.
Wait lang yan anak, mamaya na yan. Diba guys? So ayun. Mamaya tayo. To be continue tayo habang nagluluto ha. Mamaya uli. Ayan, ayun na siya guys. So, parang Baguio beans lang yung aking sitaw. <laughs> Sahog ko ay ulo ng manok. Maingay kami dito. Nandito yung ninang ni Princess.
Kaya mamaya.
Saka yung anak kong babae. Sama yung apo. Apo ni TikTokers Official.
Pwede ba tayo mamaya?
Lagyan na natin ng toyo.
Ay, lalo ka ba? Alam ko lalaki ko si ano.
Ayan, bisita kami ng handa namin.
Ayun na, tita siya. Uy, takot ka daw niya.
Hindi natakot sa'yo niya.
Ilalagay ko yung guys, yung pinagkuluan ko doon sa loob, sabaw.
No, marami kang gagalawin dito.